Men in uniform, particularly Army. Shoutout po muna tayo kay Randy Ravino ng Sampaloc, Quezon, kay Josel Torilla ng San Mateo, Rizal, kay Richmond Abuan Cueto ng San Teodoro, Mabini, Batangas, kay Abu Halid Vlog ng Lebak, Sultan Kudarat, kay Hanapi Omar Yusuf ng Cotabato City, at kay Danny Dantes ng Cristo Rey, Capas, Tarlac. Akala ko kasi medical frontliner ka, kuya. Kasi ba yung ugali ng iba na kapag ka may dumadaan na ambulansya, tapos sinusundan, akala mo kamag-anak niya yung nandun sa loob. Oo. Kaya lang sinusundan nila para lang uh, mabilis din yung takbo nila, di ba? Kaya lagi namin yan sinasabi, paalala sa mga motorista, kapag may dumaan na ambulansya, huwag susundan. Huwag din unahan. Meron pa iba, o-overtakean pa, tas ang bagal din ng takbo.
Giveaway lang, giveaway.
Oo. Ang iba naman, kahit na umiiyak na yung ambulansya sa likod, hindi pa rin tumatabi, hinaharangan pa. Kaya eh, minsan nakakapagsalita tayo ng B O B O, minsan, no? Tapos ikaw wala kang kamalay-malay, petiks-petiks kang tumatakbo, hindi mo alam, minumura ka na pala, ha? Yung mga nakasunod sa'yo. Uh, pinapaalalahanan namin sila lagi, pero meron pa rin talagang uh, kahit alam na na hindi pwede, pasaway pa rin.
Pasaway na.
Basta gusto lang niya, bida-bida.